Kung gaano na po kayo katagal dyan sa Lebanon?
Ah, lagpas na po ako ng one year.
So bago lang po kayo dyan. Paano po kayo napadpad dyan? Before po ba, eh, kayo po ba'y nagtrabaho din sa ibang bansa bago ang Lebanon?
Opo, sa Bahrain po ako nagtrabaho.
Ano po ang trabaho niyo sa Bahrain at ano po ang trabaho niyo dyan ngayon sa Lebanon?
Ah, ang trabaho ko po ay sa restaurant sa Bahrain. Dito naman po, eh, tagalinis po.
Ah, ma- kayo po'y nagtrabaho sa Bahrain bilang ah, isang um, restaurant cleaner?
Cleaner po.
Tama po?
Hindi. Ano po, ah, waitress po.
Waitress po kayo. Paano po kayo napunta from Bahrain dyan sa Lebanon?
Ah, meron lang pong nag-aya sa akin na akala ko naman po, eh, okey po. Dahil nga po sa edad ko eh, kaya po ako napapunta rito dahil po sa iba medyo mahirap na po sa may edad.
Sabi niyo po kanina may nag-aya po sa inyo dyan na akala niyo nga po ay okay naman. Ah, forty-eight years old po kayo. So ang takot ninyo hindi na makapang- makapangibang bansa. Yung nag-alok sa inyo na magtrabaho dyan, yung po bang pagpasok ninyo sa Bahrain and even dyan sa Lebanon ay legal, ma'am? Maayos po yung inyong papeles?
Sa Bahrain po, legal po ako.
Opo, yung pag dyan po sa Lebanon.
Dito po s dito po hindi po, hindi po.
So wala wala po wala po kayong working permit dyan po sa Lebanon.
Wa Wala naman po talagang legal na pumapasok dito sa pagkakaalam ko. Lahat naman po sila kung saan-saan galing bago dito na lang po inaayos yung mga papel.
Oo.
Kaya po magiging legal sila.
Okay po. Um, ito pong sinasabi ninyo na nag-aya po sa inyo dyan papuntang Bahrain, paano pong naging ah, usapan ninyo?
Wala po akong gagastusin.
Mm-mm. Employer po ba ito o nagtatrabaho din dyan sa Lebanon?
Employer po.
Employer. Ah, sa ngayon po na humihingi po kayo ng tulong na makauwi na dito sa Pilipinas, yun pong nagpasok sa inyo dyan, ah, may contact pa po ba kayo dito?
Actually, ang pagpapauwi, ah, nung nagkaroon po ng repat, dali-dali naman din po akong nagpalista. Nagpalista po ako nung August twenty-one pa sa online. After po nun, nagpunta pa po ako ng embassy. In short po, yung employer po na sinasabi ko, willing naman po maki-cooperate doon po sa repatriation. Kaya nga po hindi ko alam kung bakit umaabot ng ganong katagal kahit meron naman po silang suporta.
Opo. Um, truly, meron ka, ah, nakakuha ka na ng ikama mo o hanggang ngayon wala ka pa rin working permit?
Hindi po kasi ay sorry po. Kasi po, ah, ah, actually aayusin po nila dapat yung ikama ko.
Okay.
Kaso nga po, ayoko na nga po dahil kasi hindi na po kaya ng dibdib ko, tsaka nakakaramdam na po ako ng mga sakit, eh.
Mm, mm. Opo, siguro nga dahil sa naiipon ng inyo pong kaba, ano, yung stress po ninyo. Ah, truly, ganito, no, kaya kami tumawag nga sa iyo para marinig ang iyong kwento at mamaya aming kakausapin si uh, Secretary uh, Cacdac, ano, ng D M W sa kau- uh, kaukulan po ng mga agarang aksyon sa mga tulad mo. Gusto lang namin malaman nga yung background mo. So, ik- saan ka nag-entry dyan? Paano ka napadpad dyan? Saan ka nanggaling?
Tumalon po, kagaya ng iba, gano'n naman po, eh.
Hindi nga, saan, saan ka galing? Anong bansa?
Ah, Thailand po.
So from Thailand, nagdiretso ka na dyan sa Beirut.
Opo.
Okay. Uh, meron ka bang basically work contract o usapan lang ito?
Usapan lang po, dito nga po sana nila willing ayusin.
Okay.
Kaso po, nangyari na nga po yung ganito.
Sige. So kailan ka pa dumating dyan sa Beirut?
Na August po, August ten, twenty twenty-three po.
O, ah, oh, so last year ka dumating dyan at ito nga inabot ka na ng gulo. Um, sa ngayon, nasaan ka eksakto sa Beirut? Saan ba ang iyong employer? Be- Beirut City mismo?
As Ashrafiyeh po.
Oo. Gaano yan kalayo doon sa embahada at sa shelter ng Pilipinas?
three point eight kilometers po.
Oh, malapit lang ito, ano? Ah, kamo ikaw ay nagmensahe na, saan ito? Doon sa repatriation website ng uh, D M W? Oo. Ah, oh.
Opo.
Magmula nung nagmensahe ka doon, meron na bang sagot sa iyo?
Nung pong wala po hanggang sa pumunta na nga po ako sa kanila.
Okay, go ahead. Sige, kwento mo.
At nag
Mm.
Ganito po ang nangyari, 'di nag-ano po ako nung online tapos ang sabi-sabi po kasi ang dami nga po kasing sinasabi ng mga tao. Ngayon po, nagpunta po ako sa kanila ta's nag-fill up pa po nung August twenty-eight.
Mm-mm.
Tapos po pagkatapos po ng August twenty-eight, nakatatlong balik pa po ako sa kanila for follow-up kasi hindi nga po sila nagre-reply sa mga message, eh.
Mm. Oh. Ang sinasabi mong sila, ano ito? Iyong embahada.
Opo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.